Hello, good morning po mga idol sa ating mga nag-sponsor sa kay Edison na Nepomuceno.
Edison Nepomuceno.
Andito po ako ngayon sa bahay ni ex-kapitan na Floristo Tugano kasi doon sa layunin natin na si Edison mailipat siya ng tirahan. Ang una kong napisil na tao na gustong hingian ng konting space sa kanyang lupa na mas malapit-lapit sa barangay, ito si ex-kapitan na Tugano, Floristo. Kaya andito ako sa bahay niya, nakikiusap ako na kung pwede si Edison lagyan natin ng maliit na bahay sa pamamagitan ng mga mag-i-sponsor sa kanya na magawan siya ng bahay. Ano po, ex-cap Tiolong, may hiling ako sa iyo na kung pwede mabigyan natin si Edison ng kunting space doon sa imong sugod.
So,
Sa karahayang kibo, okay lang.
hindi man taon.
Total, taga Burgos man yun. Kadugo pa yata.
<laughs> Walang kontrata yan.
Wala silang kontrata.
<laughs>
May man yung matid mo papakal siguro. <laughs>
O ano, mga idol, malaking pasalamat no, hindi tayo nabibigo.
Kapaisa nga si Ilio.
Pero ito ano lang to ha, yung parang nagpasiguro lang ako na kinausap siya na magkaroon ng lipatan si Edison. Pero sa totoo talaga, nasa inyo pa rin ang desisyon sa mga mag-i-sponsor sa kanya. Kasi ano ang magagawa ko? Na ako bilang nagbibideo lang na na humingi ng tulong sa inyo para kay Edison. Kaya ito, taos puso niyang ibibigay ang para kay Edison. Ano ang masasabi natin sa mga gustong tumulong kay Edison?
Ako naman, dahil wala akong tutol, kung sino
Bubong sa mo man.
maawa kay Edison,
Nakasila kasama ito tramo mo.
eh, ako ay nagpapasalamat sa kila. Kaya salamat sa inyo
Salamat sa inyong pagtulong.
pagtulong sa kanya kung inyong maparapatin. Salamat po.
Naumpisa na po ang tulong no. Kahapon may nagbigay na sa kay Edison ng mga groceries, may bigas na rin, may biskwit, basta grocery ang ano no.
Grocery.
At saka may nagtag na rin sa akin na magbibigay pa daw ng grocery. Sa akin naman, ang grocery Okay yan, marami. Pero ang pinakamaganda talaga yung ano muna niya, no, yung kanyang kaligtasan na, kasi ang bahay niya nakadikit lang, nakita niyo sa vlog ko, nakadikit lang sa kahoy. Pag mabuhay yung kahoy, tumbling mo yung bahay niya.
Tumba.
Tumba.
Kaya ito, sa kagandahang loob ni ex-Kapitan Floristo Tugano, bibigyan ng space si Edison doon sa area na yon. Kaya
Sa Donghoy.
sa Donghoy, kung sino yung ayan na kita, no? Kung sino yung ano talaga na
Magbukal sa loob
sa loob. Sabi baga ni ano, no, sabi ni isang vlogger ni Kapay, kung kumakain kayo ng 5 times sa isang araw, ibigay ninyo ang isang islat ninyo na pagkain.
ng isa.
Gawin lang muna ninyo ang 4 na bisis kayo kumain sa isang araw. Total, isang bisis lang naman yan eh. Yung ano na yun, ibigay natin sa kay Edison. Kaya,
Bye-bye talaga ni hagad yung pagkaon.
kawawa ba gano? Gahagad ng pagkaon. Sa mga
Sino pang pagkanan ng itsinilas niya? Ano yung isip siya?
humingi yun ng ano, humingi yun siya ng damit, ano, doon sa pag ano. Kaya, ano no, mga idol,
Bagay sa mga bata, ba't man siya nga?
kung gusto ninyo makita talagang kalagayan ni Edison, hanapin nyo lang ako dito sa Barangay Burgos. Tapos kung gusto rin ninyo masiguro na ano talaga yung nag-donate ng tirahan, isama ko rin kayo sa kay ex-kapitan na Floristo Tugano. Ay, salamat ha. Salamat, Kap, na napaunrahan, napagbigyan mo ako. Ano ang maano natin? Ano ang sa mga kamag-anak na nakakilala kay Edison, ano ang atong panawagan sa kanila din?
Sa mga kamag-anak niya, ni Edison,
Oo.
Kung may kapasidad,
yung mga kamag-anak ni Edison, kung nakikinig man o nakakakita sa vlog na to, eh, magpasalamat kayo at kung pwede, bigyan man niyong pansin.
Facebook, mayroong
Wow. Yeah. Tulungan din ah.
Tulungan din ninyo. Kung kami nga na yung tumutulong, sila pa kaya?
<laughs> Thank you. Ay, salamat mga idol. Mag-update na lang tayo sa development. I hope na may mga tao na mga good Samaritan na mapapantig ang damdamin. Thank you ha, thank you. Thank you.